Hello guys, welcome to my channel Bago nyo po panoorin yung video ko, pakisubscribe po um, Please click the notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos Okay Papunta po kami ng puting buhangin Marami kami guys, mga bata, tingnan nyo Oh my God. Sila po yung mga kasama namin ngayon, mga kabataan. <laughs> Hi, Nobems! <laughs> Hi, sa <so> Celebrant! Hi, <laughs> Hello, celebrant. Ay, nalimutan ko yung ano ko. Okay. Hello. yung pambo. Ano yung ask for Lord.